Ay sa galing ko! Ay sa galing ko! Oo! Oo! Nadali!
Nadali.
Ay! Oh, kita mo kaya ha?
Oh, ay paano mo dudukutin niya ngayon ay lumabas?
Ay, paano hindi lalabas yan? Ay, kakaunti na.
Oo. Oo. Ngayon, palabasin mo.
Putang ina. Putang ina mo, bukas pala yung hayop ka.
Pasok.
Ah!
<laughs> Pakas!
Sige na!
Pakas nga!
Bukas na! Ito na umay.
<laughs> Pakas nga! Ayan, naset up ko na ho yung camera. Ang pagtitripan na natin ngayon ay si Pareng Dayo. Napagtripan ko na ho si Burdang Ina. Tingnan natin kung ano magiging reaksyon ni Pareng Dayo sa aking kalukuhan. Ano? Na-set up ko na rin ho aring susi. Ilalagay ko na are. At gagamitin ulit natin ang mahiwagang panungkit. <laughs> At si Pareng Dayo naman ang ating pagtitripan. Pareng Dayo! Tulungan mo ako!
Nagawa ko eh.
Ginagawa ako! Eh, paano yung tricycle mo? Nakaharang dyan.
Oy, pero nakaharang eh ka.
O, eh, paano lalabas yung tricycle mo? Ay, yung susi nasa loob, naiwan ko.
Paano iniiwan? Anong nangyayari sa buhay mo? Tagal mo ng driver.
Ayun o, hindi ko masungkit. Tulungan mo nga ako at hindi makakalabas yung tricycle mo.
Para kang palhak. Ano nga yung makukuha yan?
Hindi susungkitin.
Ano masusungkit yan, lintik na yan?
Galingan mo, magaling ka namang manungkit, di ka?
Ano yan masusungkit tinamaan ng kunat na yan? Eh gumaling ka na rin eh. Ako'y may kalahating oras na nagsusungkit din eh. Paano makakalabas yung tricycle ko? Ako'y marami pa akong gagawin.
Ay, anong gagawin natin? Eh, kailangan mong masungkit yan, tay, at kailangan makaalis ang sasakyang ariday na eh. Hindi ka makakadaan doon. Sa labing kadadaan.
Abagay, alam naman ninyo yun ang pinaka-importanteng susi. Eh, hindi ninyo iniintindi. Eh ako'y nananawa na sa lintik na rin.
Bigay, galit na galit. Sungkitin mo na lang at mamaya hindi ka makakalabas. Aabutin tayo ng ano din eh, hapon.
Mamaya susungkitin ko ikaw. Oo. Uli-uli, eh, huwag mo nang iaano rito o iiwanan at ako'y nauumay sa iyo.
Kasakit naman eh.
Eh, paano hindi ka madadali eh? Tanda na hindi eh, luluka-luka lagi.
Susungkit lang ng susi eh, hindi pa magawa.
Tagal mo ng driver eh. Hindi iniisip ang susi.
Ah! Tatay, nakarami ka na. Siya ka.
Ah.
Ano, sa babae ka lang magaling manungkit?
Na yan.
Oo. Sungkitin mo.
Pati yung mga babae idadami mo sa mga sungkita. Ay!
Hipa-hipa.
<laughs> Sungkitin mo nga!
Kulit na kulit mo. Ang lakas ng tama mo. Iiwan-iwan mo sa loob bago kung iyong buburagan ng buburagan.
Ay, di bahala ka kung hindi.
Yan, nagpatak na rin ang putang inang panungkit yo.
<laughs> Bahala ka! Ay, paano lalabas yan?
Ay, kumuha ka ng ibang pasungkit.
Paano lalabas yung...
Ay, nagpatak eh.
Oh, maghanap ka ng panungkit ngayon.
Ang lakas ng tama mo.
Paano lalabas yung tricycle mo? <laughs> Oh! Oh! Sungkitin mo!
Okay, pasungkit na rin, baluktot naman ang dulo.
Galing-galingan mo naman!
Ang galing-galingan.
Galit na galit lagi. Oh, sige, bahala ka. Hindi lalabas yung tricycle mo. Naiwan ko eh, ang susi sa loob.
Sobrang kapal ng iyong one eh. Yung amang nananahimik ang pasusungkitin ng pasusungkitin na rin. Kung iki... Ari, ibayar mo ng 500, ari walang susungkit na rin. Yan.
Ay, di. Magreklamo ka na magreklamo.
Aba, ay, nako. Ay sa galing ko. Ay sa galing ko. Oo! Oo! Nadali.
Nadali.
Ay! Oh, kita mo kaya ha? Huh. Putang ina ka! Nadali ko rin. Oh. Ay! Eh anong sasabihin mo sa akin? Dapat magpasalamat ka.
Oh, ay paano mo dudukutin niya ngayon ay lumabas?
Ay, paano hindi lalabas yan? Ay, kakaunti na.
Oo. Oo. Ngayon, palabasin mo.
Putang ina mo, bukas pala yung hayop ka. Pinahihirapan mo pa ako. Ari si Cristia, kapal na mukha. Anong tindi mo rin? Yan pala na may bukas. Anong kapal na mukha ng batang ari? Pahihirapan pa yung ama. At ako'y umay na umay sa iyo. Ipasusungkit mo, bukas pala yung sasakyan mo. Ako'y uwi na.
Ay, bahala ka. Sungkitin mo pa. Oh.
Ano ka sungkitin kahayupan mong bukas naman, ay di kunin mo na. Luluka-luka ka.
<laughs>
Umalis ka na riyan at tanggalin mo na yung kutsi mo. At ang kapal ng mukha mo. Pasusungkit ng pasusungkit yung susi, ay yung pala na may bukas. Ang lakas din ng tama mo.
Bye-bye, Pareng Dayo. <laughs> Pasok.
Lah.
<laughs> Pakas! Bilis!
May gana ka pang magkising lakas ng trip mo.
<laughs> Pakas na! Isa lang!
Lah.
Bahala ka, hindi ko tatanggalin yung sasakyan doon. Pakas!
Sige na!
Pakas nga!
Bukas na! Ako'y nauumay.
<laughs> Pakas nga!
Bukas na!
Isa lang! Oh, bahala ka, hindi aalisin yung kotse doon. Pakas!
Ala.
Ay, <laughs> bahala ka. <laughs> Matrip na si Manong Dayo. Pakas nga! Oh, bahala ka, hindi ka magpapakas.
Umalis ka na nga di at ako'y nauumay. Naku, putang ina.
Kaalis na nga.